Good day po sa inyong lahat. Ito po yung motor na ginawa natin dati. 2 linggo na yata or nag-isang buwan na. Nag-isang buwan na. Ito. Ito pala isang buwan na, no. Tapos bumalik si sir kasi yung motor niya nasira po yung kanyang primary. Tinis natin na yung kanyang primary. Ito. Ayan, ito po yung primary niya. Bago po yung stator nito pinalitan namin, ano. Ngayon bumalik dahil nasira at hindi umandar, ano. At tinis namin yung kanyang primary, putol po. Ayan, putol yung primary. Tapos sinubukan ko pong i-battery operated. Ayan po yung connection. Subukan natin. Umaandar po. Ngayon, nung umandar, may naamoy kaming mabaho dito sa parteng stator nung pinaandar namin yung motor niya, no? Dahil naka battery operated na CDI. Ayan, ngayon may lumabas na <laughs> ano, buntot <laughs> ng ano, daga. Ayan, sa loob may buntot ng daga at mabaho yung amoy. Ngayon subukan naming buksan ito kung ano talaga yung nasa loob, ano. Okay, buksan natin muna, no, kung ano talaga yung meron dito sa loob. Tiding, tiding. Ayan.
Patay na. Uy na ni.
Ayan, kung makikita nyo, no? Ayan, sa loob, yung daga.
Patay na.
Ayan, oh.
Bro, may ginam yun sa dito. May gulo din kuwan. Uy.
Ayun po yung daga, oh. Ayan, kunin natin, ano. Ito, ito. Ayan, pasintabi lang po sa mga nanonood. Ayan. Woo! Grabe! Ang baho. Ayan. Ayan pala nasira yung stator sa loob.
Subukan po natin ngayon buksan ito. Kung anong kinain niya doon o nginatngat. Subukan natin. Ayan po guys, naibalik na namin yung nahinang namin, na ayos na namin yung ano, yung wire sa primary. Ito po yung dumikit na primary dito sa may secondary. Ayan. Dahil ito po yung nangatngat ng daga. Ayan, dumikit dito kaya umitim itong secondary. Ayan, nilagyan namin ng ano, insulator para hindi na siya dumikit. Ngayon, sinubukan muna natin i-test yung kanyang primary kung ilan ba yung kanyang resistance. Ayan, subukan natin yung resistance ng okay. Ayan, subukan natin ano. Dito lang sa ground. Ayan. Oh. Ayan po yung resistance. Nasa 0.458. Ayan. Bumalik na sa dati, hindi na gumagalaw-galaw. Kasi naayos na yung primary. Okay, bali yung CDI ni boss, ibabalik natin. Hindi na natin palitan ng CDI na battery operated. Balik natin yung primary na CDI. Yan po yung easy type na CDI. Babalik na natin kasi naayos na natin yung kanyang primary connection. Bali, goods na po ito. Ayan, subukan natin tong ano, panda rin. Ibalik muna natin yung ano, yung magneto. Ayan, ibalik na natin. Bali, subukan muna natin yung pang battery operated na CDI at papaandarin muna natin. Sige, paandarin mo muna. Sige. Ayan, umaandar kaagad yung kanyang motor kahit nasa labas yung connection. Ayan. Hindi ko pa na-organize yung wire, ano, battery operated pa yung CDI na ginagamit natin ngayon. Ngayon, i-next natin yung dating primary niya, kung okay ba yung winding na ginawa natin, ano. Yun naman yung primary. Ibalik natin sa dati, ano.
Ayan guys, naibalik na natin yung primary type ano. At hindi pa natin nalagyan ng ano dito. Cap. Yung pinaka-cover. Ngayon, subukan muna natin paandarin. Oh boss, mamaya na yan. Subukan muna ang paandarin yung primary na CDI, yung stock.
Saan ko na?
Okay, subukan muna kung andar ano. Okay, subukan muna. Oh. Ayan. Umandar ka agad. Ayan. Bali, yung sira nito, yung primary lang. Kaya kanina ginawa namin, nag-battery operated muna kami para subukan talaga na sure ball talaga na nginatngat pala ng daga yung kanyang stator. Kaya nasira. Eh bago po yung stator nito, pinaayos lang sa akin, pinasukan kagad ng daga. Ayan, goods na yung kanyang motor. Ngayon, inaayos na lang yung ano, mga wire, in-organize na lang. Yan, yung sa starter switch niya sa may stoplight. Ayan po. Okay, salamat po sa nanood. Paki-like na lang, paki-share, paki-subscribe. Kay Kuya NAD'S, thank you. Salamat and God bless po sa inyong lahat. Ayan na po yung ginawa natin.